Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang manipulasyon ng petsa sa Python. Ipakikita namin ang praktikal na paggamit ng datetime module gamit ang mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang manipulasyon ng petsa sa Python ay pangunahing gumagamit ng datetime module. Ang module na ito ay nagbibigay ng iba't ibang klase at mga function para manipulahin ang mga petsa at oras. Narito ang ilang halimbawa ng pangunahing manipulasyon ng petsa gamit ang datetime module. Maaari mong makuha ang kasalukuyang petsa at oras sa ganitong paraan. Halos magkapareho ang resulta ng datetime now at datetime today, ngunit maaaring may pagkakaiba sa paraan ng paghawak nila ng mga oras ng time zone. Kinukuha at ipinapakita ng code na ito ang kasalukuyang petsa at oras, pati na rin ang petsa ng araw na ito lamang. Maaari kang lumikha ng tiyak na petsa at oras sa ganitong paraan. Ang code na ito ay lumilikha at nagpapakita ng tinukoy na petsa at oras, ikapito ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, sampung oras tatlumpung minuto at apatnapu't limang segundo. Maaaring i-format ang petsa sa ganitong paraan. Kinuha ng code na ito ang kasalukuyang petsa at oras, ini-format gamit ang strftime, ayon sa tinukoy na format, at ipinapakita ito. Maaari mong gawing isang datetime object ang isang string na kumakatawan sa isang petsa. Ang code na ito ay nagko-convert ng petsang nakastring patungo sa isang datetime object gamit ang strptime, at ipinapakita ito. Maaaring gawin ang mga kalkulasyon ng petsa sa ganitong paraan.
Ginagamit ng code na ito ang timedelta para magdagdag o magbawas ng araw at oras mula sa kasalukuyang petsa at oras. Kinkalkula at ipinapakita ang petsa at oras para sa bukas, isang linggo ang nakalipas, at dalawang oras mula ngayon. Maaari mo ring pangasiwaan ang mga time zone gamit ang module na datetime. Automatikong nagbabalik ang datetime ng naive datetime markang P I W A, walang impormasyon ng time zone. Maaari mong pamahalaan ng malinaw ang mga time zone gamit ang klase na timezone o zoneinfo. Gamit ang datetime module, maaari ka ring magmanipula ng mga petsa lamang o oras lamang. Ang date class ay para lamang sa mga petsa, at ang time class ay para lamang sa mga oras. Posibleng mag-convert sa pagitan ng Unix timestamp at mga datetime object. Dito, ang Unix timestamp ay tumutukoy sa bilang ng mga segundo mula noong ika-isa ng Enero taong isang libo siyam na raan at pitumpu. Kino-convert ng code na ito ang kasalukuyang petsa at oras sa Unix timestamp, at pagkatapos ay ginagamit ang function na fromTimestamp upang ibalik ito sa isang datetime object. Kapag gumagamit ng module na datetime, kailangan mong bigyang pansin ang mga sumusunod na punto. Hindi isinasaalang-alang ng datetime now ang mga time zone, kaya para sa internasyonal na paggamit, kailangan mong gamitin ang timezone dot h ng malinaw. Mag-ingat na hindi malito sa pagitan ng porsyento M, buwan, at porsyento M, minuto, sa mga format string. Nagbibigay din ang datetime module ng maraming iba pang tampok para sa nababaluktot na manipulasyon ng petsa at oras. Bukod dito, ang mga klase tulad ng date, time, at timedelta ay magagamit na espesyal para sa mga tiyak na operasyon. Ang paggamit ng ibang mga library ay nagbibigay din ng mas advanced na manipulasyon ng petsa. Halimbawa, ang Pandas ay dalubhasa sa paghawak ng time series na data, habang ang dateutil ay angkop para sa mas komplikadong pagparse ng petsa. Bukod pa rito, ang Arrow na aklatan ay kapaki-pakinabang din. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.